So ayan mga kaprobinsya, tara puntahan natin yung ano, yung natumba dito kanina, nalaglag na ay nabali na sanga ng tawag niyan, ng Star Apple. Ayun, ah, hila-hila niya pati yung kuryente. Grabe yung cellphone natin, basang-basa na oh. Buti lang waterproof kalahati. So ayan, kasama ko si Kuya Ads. Ayun, may na-stranded na. Video natin. So ayun, ah, yung kotse ayun sa labas, may stranded na guys. Dahil dito nga sa sanga. Dar! Dar! Sa barangay siya? Pakitawagan daw kay kamo dito, may harang na oh. Kaywal? Oy. Bari oh, kuryente. So ito kung saan to papunta, wala na. Wala siya dito sa barangay daw. Sa barangay, ayan oh. Grabe. Ang problema nga, taga kuryente. Ayan oh. So ayan na mga kaprobinsya, ah, kami ay pauwi na. So ah, si Utol na yung bahala doon. So tumawag na rin siya sa mga rescue dito sa barangay sa Kulasian. Ayan, ah, medyo mag-ingat-ingat po tayo. Dahil nga po sa ganito kalakas na pabugso-bugsong hangin sa kaulan. Grabe po yung lakas kasi eh. Nasa fifty to seventy kilometers per hour daw yung lakas ng hangin na pabugso-bugso. Kaya yun, ayan oh, laki. Oh, isang kalsada talaga. So walang madadaanan yung mga sasakyan dyan. Tapos, ang problema pa ngayon, may kuryente na. Buti nga hindi siya nagka-ground. Tibay din ang kuryente ni ano, Paliko, no. So ayan na, uh, hanggang dito lang. Hindi na natin papatahabain pa yung ating video dahil pag humaba to, eh, mahaba talaga to. So, ingat-ingat lang palagi. Lalo na ngayon, maraming ulan na tumatama sa kalbo natin. Baka magkasakit tayo ba?